Hello guys, magandang araw sa inyo. So nagbabalik ako sa The Courtyards, Vermosa, dito sa Dasmariñas, Cavite. So for this video naman po, sa bike check naman natin itong Rigid M T B ni Idol Jerico Tindugan. So i-check natin ngayon yung specs ng kanyang Rigid M T B. Kaya mag-start na tayo. So Idol Jericho, no, before tayo mag-start, no, tanong muna kita, ito ba yung kauna-unahan mo na Rigid M T B?
Opo. Ano po, nabili ko lang po 'to ano, all stock po lahat ta's inonvert ko na lang po sa ano, sa rigid po.
Hmm, dati pa lang naka all stock suspension fork.
Opo.
Yan. So next question naman Idol, saan mo regular na ginagamit mong uh, Rigid M T B mo ngayon?
Bike to school lang po.
Hmm, tapos dito sa Vermosa pag walang pasok, no?
Opo, opo. Tsaka sa M O A.
Ah, nakapag ah, nakapag long ride ka na ba?
Opo.
Saan yung pinakamalayo na, ano, na long ride mo?
Ano po, yung Kaybiang po.
Ah, Kaybiang Tunnel.
Opo.
Yan. So ito nga yung general background sa kanyang uh, Rigid M T B. So mag-start muna tayo sa kanyang X C Hardtail Mountain Bike Frame. Ah, ito naman yung Phantom, no?
Opo, intensity po.
Ayun, ah, Phantom Intensity na X C Hardtail Mountain Bike Frame. Aluminum sixty sixty-one. So napansin natin guys, no, ah, yung frame niya twenty-seven point five. Then yung gulong mo twenty-nine, no?
twenty-nine.
two point, ah, two point ano to?
two point zero.
Ah, two point zero, tapos yung kanyang fork pala, no? twenty-seven point five na hindi suspension corrected.
twenty-seven point Opo.
Mamaya i, uh, i-clearance check natin to, no? Uh, balik muna tayo dito sa kanyang frame. Uh, yun nga, no, uh, size medium or size sixteen, straight or non-tapered yung head tube. Tapos sa cable routing, yan full, ah, ano pala, uh, sa F D tsaka sa R D internal, external sa rear brakes. Pag B S A threaded na bottom bracket shell. Ano to, pang twenty-seven point two, no?
Opo, twenty-seven point two.
Millimeter, yan, millimeter diameter na seat post. Quick release yung drop out. Then ang disc brake caliper mount naman yan is I S or International Standard. Next naman ito kanyang uh, rigid fork. Ito yung Sagmit K two na hiwalay na yung generation na hiwalay na twenty-seven tsaka twenty-nine, no?
Opo.
Ito na nga, ito naman yung uh, variant na twenty-seven point five na hindi suspension corrected. So yun nga, liit ng clearance dito, mamaya tingnan natin, no? Uh, ilalagay ko na lang sa screen yung crown length at saka yung blade din ito. Ito ay aluminum seven zero zero five. Uh, straight or non-tapered yung uh, steerer tube. Then quick release yung dropout. Then ang disc brake caliper mount naman yan is post mount. Next naman sa kanyang cockpit, uh, ito yung kanyang M T B handlebar.
Wake Compton na aluminum seven, uh, sixty sixty-one. Uh, thirty-one point eight millimeter ang, dia-, ang diameter. Ang lapad nito ay six forty na straight na may konting back sweep. Uh, next naman, ito naman kanyang grips. Rock Bros.
Rock Bros.
Ayan. Medyo ano na, no?
Opo, opo.
Kakagamit. Oo. Uh, next naman ito kanyang uh, stem na aluminum. Road Ride. Road Ride na one hundred ten millimeter ang haba, negative seventeen degree ang angle. Ito naman kanyang integrated headset, Ragusa na sealed bearings. Uh, next naman ito kanyang seat clamp. Ito yung Sagmit na aluminum. Uh, quick release type, thirty-one point eight millimeter ang diameter. Yung seat post naman niya, uh, Wake na aluminum. Ang haba nito is uh, three hundred forty. Tinanggal ko kasi ito eh. Kasi sinukat ko to dahil yung kita-kita yung minimum insertion. Yan. So mas maganda bili ka ng four hundred millimeter para safe yung frame mo.
Opo.
Baka kasi mag-crack to eh. Uh, twenty-seven point two millimeter ang taba na setback na may single bolt clamping system. Uh, next naman yung saddle mo, no brand ito, idol?
Rock Bros po.
Ah, Rock Bros na ano, no, kapal, no?
Opo. Pang ano eh.
Malambot and uh, malambot and flexible, yun na, may butas sa gitna. Uh, steel railings. So ano yung feedback mo dito sa saddle mo?
Opo, malambot tsaka medyo may kan-, kaunting kabigatan po.
Mm. Pero ano, comfort, ano, okay naman sa puwet mo, no?
Okay naman.
Yan, so ito nga yung feedback niya dito. Uh, proceed naman tayo sa kanyang drivetrain. Yun nga, pambansang drivetrain ulit ito, one by. So wala kayong makikita na front shifter, front derailleur, tsaka extra chain rings. Ito, ito yung kanyang shifter, uh, L two A five na eight speed, nine speed, no?
Nine speed po.
Yan, nine speed. Uh, next naman ito kanyang M T B crank.
Ragusa.
Ragusa, Ragusa R five hundred na aluminum sixty sixty-one. Yun nga, no? Uh, tingnan natin. Ah, pang purpose build na pang two by, bali, uh, bali uh, one oh four B C D sa dalawang chain rings.
Opo, pang two by. Opo.
one hundred seventy millimeter crank arm at ito ay square taper, no? Siyempre square taper yung uh, threaded bottom bracket.
Opo. Opo.
Eh, yung kanyang chainring na one by na raway na rounded, ito yung pambansang brand na Decas na forty-two T. Yung kanyang M T B clipless pedals, Z-Ray. Z-Ray o Z-Ray. Uh, next naman itong kanyang chain H G seventy-three. Pag alam ko, series na to yung luma na Deore L X, no, na nine speed.
Opo. Opo.
Yung cassette sprocket mo, anong brand ito?
An ano po yan? Non unbranded po.
Unbranded?
Opo.
Tignan natin yung lock ring, pre. Baka sakaling ano.
Saan po?
Yung lock ring ito sa dulo.
Wala na po siyang pangalan dyan eh.
Ah, walang pangalan.
Opo.
Unbranded talaga, no?
Opo, unbranded.
Na, nine speed, ilang tip to?
Ano po? eleven thirty-six.
eleven thirty-six.
Opo.
Uh, next naman ito kanyang M T B rear derailleur. Ito yung L two A five na pang nine speed. So ito nga yung, ah, ilan?
Elite. Elite po. Elite version.
Ah, elite, ah, elite, elite version to, no, na eight, nine speed. <laughs> So ito nga yung kanyang drivetrain setup na kanyang M T B. Next naman sa kanyang wheelset. So ito yung kanyang gulong, no? Ah, Chaoyang yung brand. Ah, ano, ano ba yung model nito?
Opo.
Hindi ko po alam.
Wala kasi nakalagay, no?
Opo.
Ang nakalagay lang dito talaga ay Chaoyang na twenty-nine by two point zero na wire bead na X C tire.
Chaoyang. Point zero.
Yun nga, uh, clearance check natin dito sa frame niya na twenty-seven point five na Phantom Intensity. Medyo hindi pantay lang yung ano, no, installation, no? Medyo mas malaki dito kaysa mas malaki sa kanan kaysa kaliwa.
Opo. Mas malaki dito sa ano. Opo.
Pero kahit na ano, ay pampantay mo, pasado pa rin sa four to five millimeter na minimum requirement ko na clearance.
Opo. Opo.
Yan, so okay pa. Tingnan natin dito sa okay pa rin dito sa portion na to. Uh, check naman natin dito sa kanyang Sagmit K two, K two point zero twenty-seven point five na non-suspension corrected. Ha, pasado pa. Siguro mga five or six millimeter yan. Yan, sa mga gustong magganyan ng setup, no? Okay na okay pa yan.
Okay po.
Uh, next naman, ito kanyang rims na pang twenty-niner. Ito yung Sagmit Evo three na aluminum double wall and thirty-two holes. Yung spokes and nipples mga idol.
Ano po? Saturn.
Saturn na stainless steel. Ito naman kanyang M T B hubs. Ito ba yung ano, Hasins Pro?
Francis Pro po.
Parang mabenta ngayon ng Hasins Pro seven, no? Ito yung three poles with, ano, six poles pala.
Opo. six point three tip.
six poles with three teeth kasi type of free hub body, seal bearing. So i-check natin yung tunog nito kapag naka free wheel.
Opo.
Paikutin mo. Yan guys, yan yung tunog ng Hasins Pro seven M T B hubs kapag naka free wheel. Okay na. Eh, last na lang sa kanyang brake set. Naka mechanical disc brake siya. Uh, ito ay unbranded to, no?
Unbranded po.
Yun nga, um, pang mechanical dahil cables ang ginagamit dito. Uh, ito naman kanyang disc brake calipers na pang mechanical. Bolids. Bolids na single piston. Eh, lasa lang sa kanyang rotors. Ito yung stock ng Phantom, no?
Opo.
Eh, stock ng Phantom na one hundred sixty millimeter ang diameter, harap tsaka likuran. Parehas na fixed type and bolt type disc brake rotors. So Idol Jericho, magkano yung total cost ito?
Yung nagastos ko po ata dito, six K po. six K plus.
Kasama na yung, ah, kasama na yung upgrades?
Oh.
Oh, mura. Magkano yung stock nito, no, Beno?
Ano po? Yung ano po, eleven po yung nabili namin. Pero yung pang, in-upgrade ko lang po, ano, six K.
Ah, okay, okay. eleven thousand yung stock.
Opo.
Tapos yung upgrades worth six thousand.
Opo.
Ayan guys, ito nga yung Phantom Intensity Rigid M T B ni Idol Jerico Tindugan. Yan guys, no, na-budget na natin itong uh, Phantom uh, Intensity Rigid M T B ni Idol Jerico Tindugan. So kung meron kayong tanong regarding dito sa kanyang Rigid M T B, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So Idol, mag-shoutout na, hingal ako.
Shoutout po sa kanila tsaka sa tropa ko na si John Ray Sartones po. So, yun lang po.
Shoutout kay Aguilar. Sumama ka na sa ride namin.
Shoutout po kay Aguilar. Yun lang po.
Ayan, so salamat ha. Sumabay sa akin to, tinry ko ba ganun, mag-truck wala. Sabog baga ako, papunta, <laughs> pocket pala, wala na eh. Yan, so maraming maraming salamat sa pag-watching ng M T B mo, no? Ayan guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood, and don't forget to subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Ayan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.